Ikaw ay ari magpakailan pa man. Lakas mo ay di maaaring pantayan. Ika'y dakila, makapangyarihang Diyos. Itaas ang kamay ng mga mapagtagumpay. Itatanghal ka, makapangyarihang Diyos. Ika'y dakila, makapangyarihang Diyos. Itatanghal ka, makapangyarihang Diyos. Ika'y dakila, makapangyarihang Diyos. Woo! Makapangyarihang Diyos. Lahat ng mga kalalakihan, sigaw! Mga kababaihan, sumigaw! Sama-sama, sigaw ng tagumpay! Sa biyaya mo. Wow! Ito ang ating awit. Aking Diyos, dakilang manunubos, buhay ko'y sa'yo. Ang kalayaan ko ay binayaran mo ng iyong dugo. Aking Diyos, biyaya mo'y sukdulan, papuri ko'y sa'yo. Sa krus, ginapi mo ang Matay ang pag-asa ko'y lubos. Lahat ay kayang gawin, lahat kayang harapin. Sa biyaya mo, sa biyaya mo, hindi ako. Buhay ay panatag sa palad mo. Sa pangako mo, di mabibigo. Tagumpay ay tiyak sa biyaya mo. Sa biyaya mo. Oh, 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 yeah. Aking Diyos, dakilang manunubos, buhay ko'y sa'yo. Ang kalayaan ko ay binayaran mo ng iyong dugo. Aking Diyos, biyaya mo'y sukdulan, papuri ko'y sa'yo.
A blessed day po sa bawat isa sa atin. Welcome po sa ating Our Daily Program, Our Daily Bread. Isang pagpupugay po sa lahat ng Pilipinong manggagawa. Happy uh, Labor's Day po sa bawat isa sa atin. So kami po ay kasalukuyan na nasa uh, C C T Tagaytay. Kasama po ang ating mga pastor at ibang mga leaders. Ngayon po ay ginaganap ang ating uh, uh, National Leaders Conference. So patuloy niyo po kaming isama sa panalangin nang sa gayon ay patuloy po na mapagpala kami ng salita ng Diyos. So bawat isa po sa atin, let us continue to be excited, be expectant, and always be ready to be empowered by the Word of God. Handa po ba yung bawat isa sa atin? Patuloy nga po, i-share natin yung ating live streaming. Sa gayon, madami po ang mapagpala ng salita ng Diyos. So ngayon po, inaanyayahan ko ang bawat isa na tayo pong lahat ay pumikit at tayo pong lahat ay sama-samang manalangin. Dakilang Diyos, uh, marami pong salamat sa oras na to, sa pagkakataon na kami ay mapala ng iyong salita. Patuloy mo po kami na patnubayan, gabayan, Panginoon. Lord, maging maliwanag sa amin ang iyong salita. Patuloy kami nitong mapagpala. Banal na Espiritu, tulungan mo po kami na magkaroon ng pagkaunawa sa salita ng Diyos. Marami pong salamat, Panginoon, and we give you the praise and glory in Jesus' name. Amen.
Welcome to our daily program, Our Daily Bread.
Lahat ay Kayang gawin lahat.
Once again, welcome po sa ating Our Daily Program. Bago po ako magpatuloy, I want to acknowledge the authority that was given to me by our pastor, Pastor Kim. And Pastora Pia, marami pong salamat sa pagkakataon na makapagbahagi ng salita ng Diyos. The Lord says, give us this day our daily bread. Ang bread po natin ay matatagpuan sa naging devotion natin kaninang umaga, Mga Hukom, Kabanata sampu, talata labing-anim. Nang araw ring iyon, inalis nila ang kanilang mga Diyos-Diyosan at muling naglingkod kay Yahweh. Kaya't nabagbag ang kalooban ni Yahweh dahil sa paghihirap ng Israel. So, ang title po ng ating pag-usapan, muling naglingkod. So, kamusta po yung bawat isa po sa atin? Sa mga naglilingkod na po, ay minsan may dumarating po talaga tayo sa sitwasyon na parang, alam niyo, dahil nag-, nagkaroon ng pagkakasala, nagkaroon ng pagkakamali, o madali sabi, nagkaroon po tayo ng pagtalikod sa Diyos, ay uh, nawawala po tayo sa paglilingkod. Minsan, isip natin na mas maigi pang tumigil na lang, wag nang magpatuloy. Minsan nga kahit yung simpleng pagdalo eh, dahil inisip natin na dahil sa pagkakamali natin, hindi na po tayo karapat-dapat sa Diyos, ay pinipili na po natin tumalikod at tigilan yung buhay na natagpuan natin sa Panginoon. But I, I pray that this word of God, ito po ay magbigay ng pag-asa sa bawat isa sa atin na bagamat tayo po ay natigil, nawala sa paglilingkod or mag-, maging naputol yung, uh, yung buhay, yung bagong buhay natin sa Panginoon, nawa ito po ay magbigay pag-asa po sa atin na sa Panginoon pwede po tayong muling maglingkod. Amen po. So sa Kabanata sampu ng talata na uh, sa Kabanata sampu talata sampu, dumulog kay Yahweh yung mga Israelita at kanilang sinabi, nagkasala kami sa inyo sapagkat tumalikod kami sa aming Diyos at sumamba sa mga Baal. So ito na yung panahon na nakatira po sila dun sa Promised Land. Tapos meron pangako yung Diyos sa kanila na hanggat sila ay sumasamba sa Diyos, hanggat sila ay sumusunod sa Diyos, mararanasan po nila yung pangako na hinanda ng Diyos para sa kanila. But what happened? Ha? Anong ginawa nila? Pinili nila na maglingkod kay Baal, sumamba sa Baal at tumalikod sa Diyos. At dahil po doon, sila po ay nasakop ng, ka- ng kaaway. So sumagot naman po si Yahweh sa Kabanata eleven, talata, Kabanata sampu, talata labing isa hanggang labing apat. Ang sagot sa kanila ni Yahweh, nang kayo'y pahirapan ng mga Ehipsyo, Amoreo, Amonita, Pilisteo, Sidonio, Amalekita at mga Moinita, humingi kayo ng saklolo sa akin at iniligtas ko naman kayo.
So pag tayo po ay tumawag sa Diyos, tayo po ay papakinggan ng Panginoon. Mararanasan po natin yung pagliligtas ng Diyos at mararanasan po natin yung katugunan ng Panginoon. Pero ano po sabi dito? Ngunit tinalikuran ninyo ako at sumamba kayo sa mga Diyos-Diyosan, kaya hindi ko na kayo muling ililigtas. Sa inyong mga Diyos-Diyosan kayo humingi ng tulong sa panahon ng inyong kagipitan. Nakakatawa po, no? Parang yung sa mga common joke sa tindahan, na parang kapag uh, kapag utang, sa akin ka buo, sa akin ka kumukuha, kapag bili, sa iba. Kaya parang kapag ka hingi ng tulong sa Diyos, pero pag nandun sa pagpapala, nandun sa maayos ang lahat, parang nakakalimutan po natin yung Panginoon. So, uh, we need to understand that God is not just a God of love. He is not just a God of, uh, yung God is gracious, yes, uh, kilala po natin, God is merciful. But we need to also understand that God is jealous. Not because He is insecure or fearful, but He wants our full devo- devotion to Him. Gusto po ng Diyos yung buo po nating pagmamahal sa Kanya. Na gusto po ng Diyos mahalin po natin siya. Gusto po natin na wala po tayong ibang kikilalanin na Diyos, kundi tanging siya lamang. So kung tayo po ay nandun sa oras na nandun po tayo sa pagsubok, andun po tayo sa problema, alam po natin kung kanino po tayo lalapit. Walang iba po kundi sa Panginoon. Tanging sa Diyos po tayo lalapit, tanging sa Diyos po tayo tatawag, at tanging sa Diyos po tayo mananampalataya. Amen? Ang Diyos po ay mahabagin sa mapagkumbaba at mapagsising puso. So sa dumat, nandun man tayo sa sitwasyon na nalayo po tayo sa Diyos, natigil po tayo doon sa paglilingkod, nawala po tayo sa pagkilala sa Panginoon, tayo po ay tatanggapin pa rin ng Diyos sa oras na tayo po ay magpakumbaba at magkaroon ng mapagsising puso. Kamusta po yung buhay ng bawat isa sa atin? Nais po ba natin na muling maglingkod sa Diyos? Nais po ba natin na muling lakaran yung buhay na inanda ng Diyos para sa bawat isa sa atin? Grabe, no? The promise of God dun sa mga Israelita, yung maranasan yung buhay na hinanda sa kanila ng Diyos. Patuloy silang mapagpala. That's the will of God sa kanilang buhay. Kaya lang, dahil sa kanilang katigasan ng ulo, dahil sa kanilang pagsuway, ay nawala po sila sa kalooban ng Diyos. Ano po yung nangyari? So nakita po natin paano sila maalipin, paano sila pahirapan. Kaya isipin natin, uh, bayan ng Diyos, pero andun sa, sa pagkaalipin, andun sa kahirapan, and hindi po yun yung kalooban ng Diyos para sa mga Israelita. And ganun din yon, ganun din po yung ganun din po na hindi kalooban ng Diyos na maghirap po ang bawat isa sa atin. Hindi po kalooban ng Diyos na uh, manatili po tayong alipin. Kalooban po ng Diyos na tayo po ay pagpalain. At lalong hindi po kalooban ng Diyos na mawala po tayo dun sa paglilingkod na ginagawa natin sa Panginoon. So paano tayo muling maglilingkod sa Diyos? Una, Dumulog po tayo kay Yahweh. Amen? Sabi, ilapit po natin muli ang ating mga sarili sa Diyos. Sa mga Hukom, Kabanata sampu, talata sampu, dumulog kay Yahweh yung mga Israelita at kanilang sinabi, nagkasala kami kay Yahweh, nagdu- uh, nagkasala kami sa inyo sapagkat tumalikod kami, kami sa aming Diyos at sumamba sa mga Baal. Na, ni-recognize nila, nagkaroon sila ng pagkilala na ah, nagkasala kami. So Lord, patawarin mo po kami. So it's one thing na magkaroon po tayo ng pagkilala and dalhin po natin yung sarili po natin in the presence of God. Lord, uh, patawarin mo po ako doon sa mga bagay na nagawa kong mali. Sabi nga, if we confess our sin, He is faithful and just to forgive. Kung sasabihin natin dahil sa pagkakasala natin, hindi na tayo karapat-dapat, sino po bang karapat-dapat? Ano po yung sabi ng salita ng Diyos? Inibig niya tayo nung panahon na tayo po ay makasalanan. Walang sino man ang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Pero dahil sa biyaya ng Diyos, ay inibig niya po yung bawat isa sa atin. But let us also recognize that God is a jealous God. Na yung Diyos yung dapat natin, yung Diyos yung dapat natin, uh, yung Diyos lamang yung dapat natin mahalin, sa Diyos lamang tayo magtiwala, sa Diyos lamang tayo umasa, at patuloy maranasan natin yung katugunan ng Diyos sa, sa, sa buhay ng bawat isa sa atin. Pangalawa, paano tayo muling maglilingkod sa Diyos? Alisin yung mga bagay na hindi ayon sa Diyos. Amen? Lalong-lalo na yung mga kasalanan. We can always go back to God. Nagkamali, pwede tayong bumangon at patuloy na maglingkod sa Panginoon. Ano yung kailangan natin gawin? Kailangan natin pagsisihan yung mga nagawa nating pagkakasala sa Diyos. So sa, sa mga Hukom, Kabanata sampu, talata labing-anim, nang araw ring iyon, inalis nila ang kanilang mga Diyos-Diyosan at muling naglingkod kay Yahweh. Kaya't nabagbag ang kalooban ni Yahweh dahil sa paghihirap ng Israel. Pansinin po natin. Hindi, hindi nila ina, hindi, hindi nila inalis nung nagsimula silang ina, inalis muna nila yung mga kasalanan, inalis muna nila yung mga bagay na hindi para sa Diyos at muli silang naglingkod. Hindi nila inantay na, sige, maglingkod ka na ulit. Diba? It's our decision. Nagustuhin po natin, Lord, gusto ko ulit maglingkod sa'yo. Lord, gusto ko ulit mabuhay para sa'yo. Lord, gusto ko ulit ipagamit yung buhay ko para sa'yo. So, yun po yung nais, ayun po yung nais ng Diyos sa bawat isa. Alisin po natin yung mga bagay na hindi nakakalugod sa Diyos. Kasalanan ba yan? Maruming pag-iisip, hindi pagsunod, murmuring, di ba? Mga salita na hindi nagbibigay kaluguran sa Panginoon. Alisin po natin. Remember Achan?
After ng after ng mga after ng uh, great victory na naranasan ng mga Israelita. Tapos sobra naranasan nila yung tagumpay, but then because of the sin of Achan, hindi nila alam na meron tinago si Achan. Sabi kasi ng Lord, wala kayong ititira na kahit ano. Wala kayong itatabi. Pero dahil nagandaan si Achan doon sa, sa bagay na nakuha, na na-conquer nila, tinago niya yun. Hindi niya ipinalam, but walang nalilihim sa Diyos. Lahat hayag sa Diyos. Kaya nung iniha, kaya nung natalo sila, hinihag sa kanila ng Diyos, mayroong pagkakasala sa kanila. Yung pagkakasala ni Achan, yun yung naging dahilan ng pagkatalo ng mga Israelita. Hindi rin po natin mararanasan magtagumpay kung meron pong karumihan sa buhay ng bawat isa sa atin. Kaya patuloy po natin na ilapit, idulog yung sarili natin sa Diyos. Aminin natin sa Panginoon yung pagkakasala natin and makakaasa tayo na tayo po ay patatawarin ng Panginoon. Amen. God, our God is faithful to, to, uh, to forgive our sin. Kung magiging tapat tayo, aaminin natin yung mga pagkakamali natin. At hindi lang basta aamin, kundi aalisin natin at tatalikuran natin yung mga bagay na ginagawa natin na mali. Amen? Praise God. So pa, pangatlo po, ipasakop natin, ipasakop natin muli yung buhay natin sa Diyos. Amen? Minsan na natin sinuko yung buhay natin sa Panginoon. Just like the Israelites. Sabi ng Diyos sa kanila, di ba ako yung nagligtas sa inyo sa Ehipto, sa mga Amalekita, sa, sa, sa mga kinalaban nyo. Yung mga gusto sabihin ng Diyos na, ilang beses ko na kayo niligtas, pero bakit hindi nyo ako magawang pagkatiwalaan? Bakit hindi nyo magawang maglingkod sa akin? Bakit hindi nyo magawang isuko yung buhay nyo sa bawat, hindi nyo magawang isuko yung buhay nyo sa akin? Brothers and sisters in the Lord, we can always trust the Lord. Kahit gaano kahirap yung sitwasyon. Dapat nga, kapag nandun tayo sa mabigat na sitwasyon, andun tayo sa hindi na natin alam kung ano yung gagawin. Doon tayo mas dapat na magtiwala sa Panginoon. Lord, I will trust you. Maglingkod po tayo ulit sa Panginoon. Mabuhay ulit tayo sa Panginoon. Magkaroon tayo ng pagkilala sa Panginoon. Lord, this time. Lord, minsan pa. Minsan, ano po, um, naranasan na po natin maglingkod sa Panginoon. Naranasan na natin mabuhay para sa Panginoon. And sarap mabuhay para sa Lord. Alam niyo, parang uh, kulang pa din, may mga pangangailangan pa rin. Pero there is a fulfillment na nararamdaman natin sa puso natin that dahil alam natin yung mga bagay na ginagawa natin para sa Panginoon, hindi ito napupunta sa wala. Sometimes there is no reward.
Walang takip, walang, walang tapik sa balikat, walang blessing, walang un, un, walang answered prayer, but it doesn't matter. What matter is we serve God. And I believe this is the message of the Lord sa bawat isa sa atin. Na it's never too late na magmuling maglingkod sa Panginoon. Pasakop natin yung buhay natin sa Diyos. Magtiwala ulit po tayo sa Panginoon. Idulog natin yung buhay natin kay Yahweh. Alisin natin yung mga bagay na hindi ayon sa Diyos, mga kasalanan, mga bagay na naglalayo sa atin sa Diyos. At muli natin ipasakop ang buhay natin sa Diyos. Amen? Pwede po ba natin palakpakan ang Panginoon? Before I before I close in prayer, bago po kayo ipanalangin at bago po tayo manalangin, di ba si Moses, remember, remember Samson. Binigyan siya, pinagpala siya ng Diyos na grabeng lakas. He was blessed. Talagang grabe yung ginagawa, nagagawa niya na for the glory of God. Di ba? Yung leon, binubuka niya yung bibig. Tumatalo siya ng mga kaaway. Tapos nakikita yung kadakilaan ng Diyos until such time na nagkasala siya ay nawala yung kapangyarihan ng Diyos sa buhay niya. Ano nangyari? Nahuli siya ng kaaway. Naalipin, tinanggalan ng paningin. Diba? Parang sa bawat isa sa atin, maybe we are like, we are just like Samson. No, dati grabe, grabeng lakas yung ginagawa natin sa paglilingkod sa Panginoon. Until nahulog ulit tayo sa kasalanan, nawala yung lakas ng Diyos. Hindi na natin alam kung paano magpatuloy. Hindi na natin nakikita yung mga bagay na inanda ng para sa bawat isa sa atin. But in his darkest moment, kasi nandun siya, uh, nandun siya, inaalipin ng kaaway, pinapahirapan. Sabi niya, Lord, minsan pa, muli mo akong palakasin. At higit pa dito yung gagawin. And nung pinalakas siya ulit ng Lord, grabe yung naranasan niyang katagumpayan. Higit pa sa nar- naranasan niyang katagumpayan ng una. But then, it's too late. Tapos na. Last na yon. We have a lot of time. Sobrang dami nating panahon para maglingkod sa Diyos. Hindi natin pwedeng idinalo. Lord, basta tan- matanda na ako eh. Okay na ako na padala-dala lang. Pastor, bata pa ako eh. Hanggat may panahon, ipagamit po natin sa Diyos. Lord, minsan pa, gamitin mo ulit yung buhay ko. Amen? So muli po tayo maglingkod sa Panginoon ng may kalakasan, kasikasi, kasikasigan, di ba? May, may, ng may apoy. Amen? Praise God. Pwede po ba natin palakpakan ang Panginoon? Let us give God the highest praise and glory. At patuloy nga po na papurihan po natin ang Panginoon. Let us all pray. Dakilang Diyos, patuloy po kami na nagpapasalamat, nagpupuri sa iyo, Panginoon. Salamat po sa pagpapala mo. Salamat, Panginoon, sa iyong salita na Lord, nagbabalik sa amin, naghahamon sa amin na muling maglingkod Muling mabuhay para sa iyo, Panginoon. Lord, pagpalain mo ang ninanais ng aming mga puso. Maging kalakasan ka ng bawat isa sa amin. Kagaya ni Samson, Lord, minsan pa, muli mo kaming palakasin. Lord, minsan pa, muli kaming maglilingkod sa iyo. Lord, minsan pa, ipapagamit po ulit namin yung buhay na buhay na hiram namin, Panginoon. Patuloy nga na maging lakas namin, yung lakas na nanggagaling sa banal na Espiritu. Lord, ngayon po ay, ngayon po, ngayon ay Thursday, patuloy po natin ilapit yung mga personal na problem natin sa Panginoon. Ang Diyos ay tapat, ang Diyos ay tumutugon sa panalangin. Alam ng Diyos, nakikita ng Diyos yung sitwasyon ng bawat isa. Panginoon, patuloy po namin ay itinataas sa iyo. Lord, you know our problem, O God. Alam mo kung ano yung pinagdadaanan namin, alam mo kung ano yung sitwasyon namin. And Lord, I pray, we pray, O God, patuloy mong abutin. Lord, yung aming pananampalataya sa aming pinagdadaanan, naniniwala kami, Panginoon, Ikaw ay malaking Diyos. Ikaw ang siyang magbibigay ng karunungan, kalakasan. And Lord, even magpo-provide ano man yung pangangailangan namin para masolusyonan yung problema na to. Lord, sa lahat, Panginoon, ng namomroblema financially, I declare your provision. Lord, sa lahat ng may karamdaman, I speak your healing by your blood, by your wounds, Panginoon. Lord, meron ng kagalingan sa lahat ng uri ng karamdaman and we are claiming it in the name of Jesus. Hallelujah. Lord, sa lahat, Panginoon, na nawawalan ng kapayapaan sa patnubay ng iyong banal na Espiritu, sa karunungan na nanggagaling sa iyo, Lord, magkaroon ng kapayapaan ang aming mga puso. Father, we thank you and we glorify you, O God. And this is our prayer in Jesus' name. Amen. Praise God. Palakpakan po natin ang Panginoon. Tunay nga sa Diyos ang kapurihan at ang kataas-taasang pagsamba. Muli po, in the name of the Lord Jesus Christ, together with our pastor, Pastor Kim and Pastor Pia, with our operator, Brother Jesse, always remember that you are loved, you are accepted, and we are a family. God bless po sa bawat isa. Have a blessed day. Enjoy your holiday.
Pagkat wala nang ibang katulad mo.